Okay, mag-aalas 10 ng umaga, Huwebes. Ano po ngayon, no? Mga gawain namin sa Ready Hit Go. So, nakapag ano na po si Richie, may mga natapos na po siyang mga kailangan kunin na karne, gulay. So, ako naman, ang task ko is yung manok naman. <laughs> Manok na karne, no? Yun ang punta natin. Ay, yun yung gagawin natin at pupunta tayo sa Fresh Options. Pero habang papunta rin tayo ng Fresh Options, i-check natin yung kotse ko, no? Yung kahapon kasi, pinagawa natin yung hood, pinapatanggal na, pinapaswabe ulit natin yung hood kasi puro dent, no? So, nirepaint po nila yon. So, malapit lang po yung Fresh Options and yung lugar kung saan ko pina-repaint yung hood ng kotse. So, i-check din po natin kung kamusta na. Pero ang sabi po sa akin, today ko din po makukuha. So, bandang hapon pa. Pero i-check pa rin natin, no? Nang makita natin ano na yung progress. Naitawag na? Okay. Tapos na tayo sa Fresh Options. Check natin yung kotse. So malapit lang po siya, no? From Fresh Options. Kaya nga pong lakarin eh kung masipag-sipag. Pero nakakotse naman tayo eh. Kaya pupuntahan na lang natin. So nandito lang po yun. Ito na po yung street kung saan po yung auto repaint shop na pinag-service ng Fortuner. So ito po siya, yung Zion. Yan.
Yun, nakita ko na yung Fortuner nandun sa likod. Ito. Check lang. Ngayon ba matatapos? Ngayon, ito na yon? Ito na pala yung hood niya. Okay lang. Di man ako nagmamadali. Oo. May dala akong kotse. De, ano lang. Napadaan lang ako. Check lang natin. Ha? Mga anong oras mamaya? 2:00. Pwede na. Sige. Okay. Ayan, suwabe na oh. So, ito siya. Kataklob. Ayan. Okay, balikan na lang natin. Mamaya 2:00. Sige.
Sige, sir.
Mamaya. Balikan daw natin mga 2 o'clock or siguro 3 o'clock. Para sigurado, di ba? Basta importante, hindi minamadali. So, suwabe, kitang-kita na natin. So, okay. Yan ang progress niya, no? As of now. Inaano na lang, siguro finishing na lang yun, no? Pero okay na, natanggal na lahat yung mga dent. So, hindi na tayo maiirita <laughs> habang nagmamaneho. Kasi nga po, every time nagda-drive ako, makikita mo sa hood yung mga dent. Siyempre, bilang maselan sa sasakyan, medyo may sometimes, siyempre, pag nagmamaneho ka, hindi ka mapakali, no? Yung nakikita mo siya, lagi mo siyang napapansin bukod sa tinadrive mo yung ano, yung kalye, no, sa kalye. So, ganun po talaga, no? Doon naman sa mga hindi masiselan, okay lang sa inyo yun. Pero ako po, ganun po talaga eh. <laughs> So, ayos, ayos. Kunin na lang natin mamaya. Okay. Workout muna tayo. Pero magko-commute na tayo this time. Para pagkatapos natin mag-workout, tuloy-tuloy na tayo. Kukunin na natin yung kotse. Commute naman. Sakay. Okay.
Ito, kuya. Salamat. Oh, yeah. South Mall. Thank you. Hey. Nga pala yung banh mi. Ayan, saan tayo kumakain madalas. Pero tayo, mag-workout muna tayo. Tingnan natin kung may oras pa mamaya or magutom tayo, doon tayo kakain. Tapos pala, eto, yung nasa gitna ulit dito sa South Mall. Di ba before Christmas decoration, yung mga malalaking Christmas tree. So, tinanggal na yon. Ngayon, iba na. Ito ng mga decorations pang Chinese New Year. Parang nung kailan sa SM San Pedro, meron na rin silang mga decoration for Chinese New Year. So, dito sa South Mall, meron na rin. Pero syempre, mas malaking mall tong South Mall. Mas engrande yung mga decorations dito. So, ito. Ito na yung pumalit sa Christmas decorations. Chinese New Year decorations na. Check natin. Yan.
So may mga tindahan din sa likod, yung mga Chinese foods. Ito. Yan. Yan po siya. So may mga ano rin, oh, horoscope. Tikoy, yan, tikoy. Yan, bigayan na naman ng mga tikoy, bilihan na naman ng mga tikoy. Masarap yan yung ipiprito mo sa may itlog. Tsaka iba na yung mga tikoy ngayon, ha? May mga flavor na rin, may buko pandan, may ube. So variety na rin siya, hindi na siya yung plain na kulay puti lang. So anyway, workout time, workout. Okay, SM na. Magla-lunch muna tayo bago natin kunin yung kotse. Tapos bibili tayo dito. Ang ating favorite. Pre, isa. Chayin, tsaka pearl. Yan. Alam nyo ba na bilang ng mga araw nila sa katapusan ng ano ba ngayon? January 25. Sa katapusan, hanggang katapusan na lang sila ng January. So, kinausap ko sila. Wala eh. Mahina yata yung naging sales nila rito. Sa ibang branch sila malakas. So, doon yata sila ililipat. So, nakakalungkot naman mawawala na yung ba dito sa South Mall. Ang alternative ko na lang is yung sa Chatime. Sa harap yon ng South Mall. Bandang harap. So, magla-lunch muna tayo sa Banh Mi. Magsa-sandwich tayo kasama to. And then, pwede na natin puntahan yung kotse. By that time, 2:00 na. Alauna na kasi. So, sakto lang yung lunch natin.
Yan ang aking masarap na lunch. Kasabay nito. So lunch muna tayo. Kain. Kung nanonood kayo, kumakain kayo, sabay tayo.
Again, around 75 cents. Cheers. What a nice city. It feels a little small compared to some other these chunks are actually pretty big. You ready to take it down together? Ready? 3, 2, 1, let's go.
Okay, oras na. <clears throat> Oras na para puntahan natin yung kotse. So, lakad mode tayo. Ah. Ito nga pala, yan. Excelsior Hotel. Nakapag-check-in na kami dyan, I think last year or 2 years ago. Maganda po yan, bagong hotel po yan. Bagong tayo yan yung bago mag-pandemic. Tapos, yung pumutok na yung virus, yung COVID, nagsara yan. Pero brand new yan. So kung gusto nyong pumunta ng Las Piñas at may gustong mag-hotel, magandang klaseng hotel yan. Yan. Jollibee.
So, malapit na tayo. Banda dun na lang yan, oh. Konting tumbling na lang. Okay, dito na tayo. Ito na. Swabe na. Yan, ganda. Parang brand new. Ah, kinarwash na rin pala nila. Ayos. Okay na. Kinarwash nyo na rin pala, no?
Hindi, resibo to.
Kasama na car wash?
Sama sa ano yan, package yan.
Ah, akala ko nga wala pang car wash eh. Ayos. Ito. Ay, ano nga pala pangalan mo, kuya? Ulit?
Ah, aba ako tawag sa akin nila rito.
Abaho?
Aba.
Apa?
Aba.
Aba?
Ah.
Ah, Aba. Akala ko Abaho. <laughs> Si Kuya Aba. Wala si Jesse?
Kasama po ni Ma'am Balik.
Ah, wala pa rin. Di pa bumabalik.
Oo. Sa ospital.
Oo, si Kuya Aba. Ayan. Ah, ang binayaran natin, 5,000. Ito lahat ang resulta ng 5,000. Masaya tayo. Kinis, oh. Bagong-bago. Parang brand new. Ayos. Tingin ko dinamay nila to eh. Iba yung texture, oh. Parang binuff din nila. Ayos, ayos. Yan, tinitingnan natin isa-isa. Wala. Wala nang dent, wala nang onting umbok. Yan. So, actually, ang singil sa atin, 4,800. Nagbayad tayo ng 5,000. Okay na yun. Pang merienda na lang yung 200. Yan. Nire-resibuhan na lang tayo.
Sir, sit down, sir.
Sige. Receive from... Ito na lang ha. Lalagay kong pangalan ha.
Oo, sige, sir.
Sige. Ayos. Pati kina ano. Pati vacuum sa loob. Ayos. Malinis. Para tuloy ano. Bumili tayong bagong sasakyan, no? Linis. Ang ganda.
Okay. So ito po yung sinasabi ko, no? Pag dito kasing point of view, habang nagda-drive ka, makikita mo na yung mga dent dent dyan, no? Yan. Hindi lang kasi halata sa camera eh. Pero makikita mo na agad yan dyan. So, okay. Satisfied. Thank you dito sa Zion Auto Spike Car Services. Ayos dito.